Baka yung kapatid niya.
Kailangan din ipitan ko po. Ah, paano po ng isang upuan na maliit lang?
Tingnan mo na iniluluto natin na.
Sir, sunod lang sa mga sasabihin ko ha, para hindi kayo mahirapan.
Oo.
Okay, pa po. Dito ka sir, dito ka.
Oo.
Pa dito lang, ito lang. Ito, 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 ito. Ito po, ito po. Tingnan niyo po ha, sa doktor. Sige. Ikaw yung nakita ang walang ulo ha. Ah. Mm. Wala? Wala sir, okay. Ito po yung sumusubaybay dito na walang mukha.
Ow! Aray ko, masakit. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Ito naman, yung sinasabing wala na siyang ulo. Hmm.
Aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko,
Ako yung isusunod na, no? Susunod lang tayo sa mga sasabihin ko. Sa Torare
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Sa pamilyang ito.
Aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Diyos na nakatakutan sa Kamara.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko.
Elohe sa bawat Ela, aom.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko. Aray ko, ay, oh, oh, oh. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Tanggalin mo pala yan ha.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Tanggalin mo na.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Dalawang kamay. Dalawang kamay, pababa.
Aray ko.
Mula ulo, mula ulo.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Tanggalin mo yan ha.
Oh, aray ko, aray ko.
Lubayan nyo na to ha.
Oh, aray ko, aray ko.
Demonyo po ito.
Aray ko, aray ko.
Sige, lubayan nyo.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Demonyo. Ito po yung umaan dyan na walang mukha.
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko.
Sige, tanggalin mo yan ha.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Tanggalin mo yan.
Aray ko, aray ko, aray ko, masakit.
Ayan o. Sige, sige, baklas, baklas, baklas.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Lubayan nyo to ha.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Lulubayan nyo na. Lulubayan nyo.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ha?
Aray ko, aray ko.
Tapos mamaya may bibigay ako ano, magsipagligo lahat. Kasi gagawa at gagawa sila na ano para mayroon, meron silang madali.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Tanggal lahat, tanggal lahat. Tanggal lahat.
Aray ko.
Mamaya lapis Hindi ko po inaano yung pwersa.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Ayan lang.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Lubayan nyo na to ha. Nagkakaintindihan. Sige. Mga hayop yung demonyo kayo.
Aray ko, aray ko,
Sige, sige, sige. Sige pa. Kunti pa, kunti pa. Kunti na lang, kunti na lang. Kunti na lang. Kunti na lang.
Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Kunti pa.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Uulitin ko, lubayan nyo itong pamilyang to.
Aray ko.
Ha? Okay, sige.
Aray ko, aray ko.
Sige pa. O, kunting-kunti na lang.
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko.
Sige pa, umayos ka, umayos. Huwag ganyan. Sumunod ka sa akin, ha?
Oo.
Sumunod ka sa akin, ha?
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ayaw na ganyan.
Aray ko.
Sige, sige, sige. Kunti na lang.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingi ako ng basbas sa'yo na patay ko, gumagambala sa lalaki ito.
Aray ko.
San Ipatris, Akmik.
Aray ko, aray ko. Aray ko, aray ko.
Yung tubig po. Tay. Tay, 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 tay.
May tubig na may asin.
Ah, shout out sa lahat. Andito si Apo Chalyn sa fucking Barreto, Olongapo City kung saan nagagamot.
May tubig na may asin.
Maraming salamat sa mga sumusuporta, lalo na kay Apo Rap. Apo Rap, walang titigil, huwag susuko. Kay Apo Ken ng Brunei, Apo Marwin. Doon sa mga magpapagamot po na sa ibang bansa, kontakin nyo lang po si Apo Mar Marwin, Apo Ken. Ah, nasa Brunei po yan. At yun nga, ito po, si tatay nakitaan po na walang ulo. Dalawa na po yung namatay. Ah, nagsunod-sunod. Ah, yung nga, oh, kinontak na po nila ako para po hindi na po masundan at may kasunod pa po. Maraming maraming salamat. Muli ako si Apo Chalyn, Apo Eric, magandang tanghali.